Ay higanting talaba naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Grabe mga kamangyan, first time lang ho talaga namin makakita ng garning kalaking talaba. Ah, talaga higante. Wari ko nga ni mas malaki pa er sa akin. Si U E. Pero tunay ho mga kamangyan, dati ho kasi di ka nangunguha kami ng mga isda, ng mga sugpo. Tapos nakakakuha din kami ng mga talaba. Ang kaso nga nila ang ho, yung mga nakukuha namin, yun bagay yung mga normal laang, yung mga maliliit laang, parang tulya, lukan, gayon.
Yung
Pero yung mga garni kalalaki, nakikita ko lang ari sa T V, sa social media, sa mga post.
pero sa
Tapos dati pa ho mga kamangyan, naghahanap na talaga ako kung saan pwede makabili ng mga gayaan. Gawa ng syempre, hindi naman ako makakapanghuli ng gayaan. Gawa ng baka hindi na ako makapag-asawa. Huy! Kasi ho, kahit sa mga palengke namin din malapit sa amin mga kamangyan, wala din namang gayaan. Maliban na lang talaga kung mga tiyangge, kaso nga nila yun yung mga maliliit. Tapos minsan kailangan pa talaga namin dumayo sa kabilang bayan. Tapos tsambahan na lang kung meron. Tapos ho, napanood ko yung kay na Napadaan Lang channel. Yun yung vlogger din din sa amin sa Mindoro, sa Pola. Eh yung bayan na ho yun, sobrang yaman talaga sa mga gayaan, sa mga talaba, sugpo, mga isda, alimango, mga ganun. Kaya nga niyo, pinamessage ko agad yan sina Napadaan Lang.
tinanong
Tinanong namin kung meron pa nung talaba, gawa ng gustong gusto ho talaga namin. Tapos alam nyo ga, sa sobrang babait nila, nanguha talaga sila. Tapos sabi namin, willing kami magbayad kaso wag na raw.
grabe, sobrang salamat sa inyo. Si O A.
Kaya ho, nung nag-message sila sa amin na meron na daw, ay di pumunta ho kami doon sa kanila.
Nahiya
Pa nga niyo ako, gawa ng pagkadami-daming tao, kala ko'y piyesta. Ay, grabe naman yun. I-support din natin sila mga kamangyan kasi sobrang gaganda talaga ng content nila. So thank you Napadaan Lang channel for the go. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan.
ko.
After nga niyo mahugasan na rin mga talaba, ay tinry ni Kuya Bunjing na buksan. Kaso nga nila, sobrang hirap daw na rin buksan kahit napukpukin na, kahit gamitin na ng kutsilyo.
Kan.
Aba, ang sarap yata na rin ipambato sa mga chismosa.
O.
Huy, hindi! Para ho sa mga hindi pa nakakatikim ng talaba diyan mga kamangyan, alam nyo ga, masarap din din yung kinilaw. Yung hindi mo na baga kailangan lutuin.
In.
Alagyan mo na lang ng bawang, sibuyas, ng suka. At talaga sobrang sarap na. At dahil nga niyo, first time lang namin makakatikim ng garne kalalaking talaba. Ay kako din nga ni kay Kuya Bunjing, ay itry niya kung bagay-bagay yung kinilaw din sa mga malalaking talaba.
Ay.
Ay ayun, sabi niya ay ayos daw naman, nawa ay hindi naman magsakit ang iyong tiyan. Huy! Ay deret, medyo apakuluan ko nga nila ang huwarin ng ilang minuto mga kamangyan. Gawa ng syempre, galing niya doon sa ilalim ng tubig. Balita ko nga niyo, sobrang tagal daw niyan doon. Parang ang alam ko ay nasa one hundred forty years. Uy, napakatagal! Hindi ko alam kung matagal yan doon, pero kung atingnan nyo naman doon sa itsura, ay talaga naman parang ilang dekada na ang dumaan. Syempre, kailangan no talaga natin magsigurado kung sakali mo na may mga bakterya-bakterya diyan sa loob, ay di magkakaseki sa yun doon. Tingnan nyo naman si Bossing, mukhang walang ganang tumulong ngayon, walang ganang manggulo. Mm, tamang baby shark, baby shark, tu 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 tu. Hala, hindi man kayo. So, balik na ho tayo din sa inapakuluan na talaba mga kamangyan. After ilang minuto, pinakuha ko na nga niyo kay Kuya Julius nyo at kay Kuya Bunjing arehong talaba.
Para siyempre
Syempre, mabuksan na at ating na natin yung loob kung may perlas. Hala, may perlas.
ay
Dari na nga niyo at nagtulong-tulong na yung mga kalalakihan din na buksan are. Gawa ng kahit napakuluan na baga ay hirap pa rin niyang buksan.
ang
So talagang hard to get sila. Ay, sana all hard to get. Gawa ng yung mga normal na talaba mga kamangyan, kahit yun ay pukpukin mo lang ng kutsara o diyan sa mga pader-pader, mabubuksan na yun. Yung iba nga na pag napakuluan mo ay nabukan na ng kusa. Kaso nga nila Ari talaga sobrang hirap. Sabi nga ni Hunay na kuya, parang ayaw daw magpakain. Hala, kailangan mo talaga dito ng energy, yung dugot pawis mo. Dugot pawis? Baka yung iba sa inyo ay nagataka na bakit saglit lang ang pakuluan ay dapat ay matagal para bumuka na. Ay hindi naman uyaan gayon. Gawa na, pag yan ay nasubrahan doon sa kulo, baka naman maubos na yung laman. Maliit yun ng sobra-sobra hanggang sa wala ka nang makain. So dapat talaga parang inabanli-banlian laang. As in talagang parang pamatay laang ng germs. Oh, pamatay ng germs ang arte. Sa tunay ho, hindi talaga namin alam yung pinakatamang proseso. Gawa ng first time nga nila ang ho, eret, hindi naman kami expert. Mag-search nga niyo sana ako din sa Google paano bumuka rin ng mabilis. Kaso nga nila ang ho, kahirap-hirap talaga ng signal. Ay baka mamaya ubos ng oras ay hindi pa rin nasasagot. O ikakoy kung ano na lamang kung saan na lang kami dalhin na rin. Buti na nga nila ang ho at andini sina kuya, sina tatay, yung mga malalaki ang muscle. O malalaki ang muscle. Gawa nung kung kami-kami lang ho ni nanay, ni Julina yung nandini, ni na Ate Tintin, ni na Ate Shane. Ay naku, baka isang taon na kami lahat din eh, hindi pa rin nabubuksan yung isang piraso. Hindi ko sure mga kamangyan, pero diga ho, ang madalas talaga na kulay noong talaba ay kulay puti. Pero are ho, yung pinakang laman niya, parang medyo manilaw-nilaw. Siguro ay dahil nababad na ng matagal doon sa tubig. Huy! Pero yun, hindi ko ho talaga alam kung ano yung explanation. Pero are daw naman ho ay safe kainin. Ay a-update ko ho kayo kung anong mangyayari sa amin. Dahil nga ni ho, malalaki are mga kamangyan, medyo mahirap-hirap talaga siyang kainin ng buo. So yung iba ho, ang inagawa din, inagayat-gaya. Tapos yung iba inagawang sisig, inagatan, inagawang tinola. <laughs> Hindi. So yung mga luto na pwede ho din eh. Pero kami ho, ang agawin namin din eh, aihawin laang namin. Tapos alagyan namin ng parang mga pangpaanghang doon sa ibabaw. Gawa ng mas ganado ho kami kumain ng talaba kapag gayon. Yung talagang lasang-lasa mo pa rin yung talaba. So ayun ang mga kamangyan, ilang piraso lang are, pero inabot sila ng halos isang oras diyan sa pagbubukas laang ng talaba. Gawa ng sobrang hirap na hirap ho talaga sila. Para mas makita ng malapitan mga kamangyan, ayan, gayaan ho yung itsura niya. Ay for the go. At dahil nga ni ho, okay naman na nabuksan naman na yung mga talaba, ay di pwede na ho yung lutuin. Pero bago ho yun, ay di magagawa muna kami ng pinakang chili oil. Buti na nga nila ang ho at meron din nung parang, anong tawag din yung processor? Processor! Kailangan ho kasi talaga ay yung pinong-pino halos yung bawang at saka yung sili. Ay direct, nagpainit na nga ni ho ako ng mantika din. Kailangan ho talaga ay marami. Tapos nilagay ko na ho din yung bawang. So ayan, kinalat-kalat ko lang ang ho diyan, hinalo-halo. Saka ko ho nilagay aring sili. Grabe, sobrang natatakam na ho talaga ako mga kamangyan. Tapos ayan, naglagay na rin ako din ng konting asin, asukal, yung Knorr cube, konting suka. Grabe, ang haba nun na suka. Tapos ayun, haluin nyo lang ho ng haluin hanggang sa makuha nyo na yung tamang kulay, tamang lasa na gusto nyo para doon sa chili garlic. So ako, ayoko nung medyo ma-brown-brown. Gusto ko yung gayaan na parang light lang ang color. Wow, light ang color. Ay, dere talaga lang ho namin din yung talaba mga kamangyan. At grabe, sobrang init. Ang luto ho kasi na gawin namin din ng mga kamangyan ay spicy grilled talaba. O shala, may pagayon. Mga gayon ho kasi madalas ay natitikman lang sa mga mamahalin na restaurant. Naku, ay talaga'y libo ang presyo. Kung abilin din naman ho alin talaba, ay siguro ay sobrang mahal din ho talaga. Pero feeling ko ho, madali lang din naman ho yun talagang lutuin. Asa mahal mo lang talaga ng pagmamahal. Grabe, parte tayo ng parte. Huy! So ayan, pili na ho kayo kung anong klaseng talaba yung gusto ninyo.
Ay dari na nga niyo mga kamangyan, at yung ginawa ho natin na chili garlic kanina ay pinalagay ko na nga niyo ho din. Sabi ko nga niyo ay damihan, gawa ng gusto ko ho talaga sa gayaan na yung sobrang anghang.
Ne. Tap.
Tapos ho, yung iba naman ay medyo untian lang, gawa ng syempre baka mamaya tumikim si nanay ay hindi makayanan. Kasi hindi lang ho pala yan ang alagay diyan mga kamangyan, alagyan din yan mamaya ng cheese.
Nan.
So depende naman ho sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Kung gusto ninyo ay durian, hoy hindi yun pwede.
Ay.
Ay dari na nga niyo mga kamangyan, inaisip ko nga niyo na baka hindi nila magustuhan yung talaba.
Ay.
Lalo na ho yung mga bata din eh, kaya kako ay magaluto na rin kami ng chicken curry. Pati kung sakali man ay kulang talaga kapag aulamin yung mga talaba.
Pati.
Gawa ng ako, kagaya ko, mahilig ako sa gayon.
Ba.
O baka lima agad doon yung akin. O ay ilan na lang ang matitira. Grabe naman, napakatakaw. Ay alam niyo naman ho, kapag karning manok, mabilis yung lutuin.
Ay.
Gawa na malambot lang ang yung karne noon. Tas ayan, si Ate Tintin tsaka si Ate Shane, tulong na sila diyan sa paggagayat para syempre mabilis matapos.
Nagtulong. Tas.
Tas yan ho, si Ate Tintin at saka si Ate Shane, talaga pa-expert na ng pa-expert yan sa paggagayat. Pagdating namin diyan, ang tanong agad niyan, ano may agayatin?
Talaga.
Talaga naman, kailangan ng medal. Huy!
Medyo.
Medyo madalang din ho pala kami magluto ng chicken curry mga kamangyan. Gawa ng syempre ang madalas naman ay tinola, yung adobo. Pero yung mga garne, ala yan nga na inalaman ko lang ay college na ako na meron palang chicken curry sa mundo.
Pero.
So ngayon, dahil alam ko na na meron ng chicken curry at alam ko na rin kung paano lutuin, pwede na ako mag-asawa.
Uy, si On.
Si advance, hindi yun sa gayon. Ay ayan na mga kamangyan, dahil wala naman na akong inagawa dahil nahintay lang namin na maluto na yung talaba, ay di tumulong-tulong na rin naman ako dyan sa paggagayat. Para naman masabi nila na ako'y may inambag sa bansang Pilipinas.
Para yat.
Hala! Ay ayan mga kamangyan, after ho nun, ay pinirito ko lang ho saglit aring patatas para mamaya hindi siya magdurog-durog kapag nilagay na natin yan doon sa karne.
Ay.
After ilang minuto ho mga kamangyan, ay di pinakuha ko na ho diyan kay nanay. Grabe, napakaganda mo talaga.
Ah.
After ho niyan, sinunod ko na maiprito diyan arihong carrots at kagaya ho noong patatas, saglit din laang.
Ang.
Maya-maya ho ay diyan at kinuha na ni Ate Shane.
Tas
After ho na nagisa na sila diyan ng luya, bawang, sibuyas. Tapos ho, sinunod na nila diyan arihong karne. Ay for the go.
nak.
Nako, ay wag niyo hong inaapi yung aking pamangkin at yan ay may tattoo ha. Suntukin kayo niyan. After ho ng mga kamangyan ay dinaglagay na diyan ng mga pampalasa, yung paminta, konting tubig, dahon ng laurel, asin, curry powder.
Yan. Ari yung
Syempre hindi ho yan mawawala diyan. Kasi habang inapakulo-kuluan pa ho yun, era naman si nanay eh, nag-intindi na naman din ng gata, naksigata girl. So alam niyo naman ho, kapag may mga agatan, si nanay talaga yung mga taga-intindi ng mga gata-gata diyan.
after ho
Ay dinilagay na ho ni Ate Tintin diyan yung gata. Tapos nilagay ko na rin ho diyan yung mga pinirito kanina, yung patatas. Tapos so aring carrots, nilagay ko na rin ho diyan yung bell pepper. Tapos ay hintayin na lang ho ang maluto. Ay for the go. So, habang napakuluan ho natin yung mga kamangyan, ang dami pa rin ho nagtatanong kung ano na daw update din sa paligid sa kubo. Ay gayon pa rin naman ho.
bali
Bali, mabili pa lang ho kami ng mga pananim diyan, yung mga buto-buto. So alagyan ho yan ng sili, ng talong, okra, nara, huy nara. Kaya tingnan nyo naman ho si parang Junior, talaga'y abalang-abala din sa isang tabi.
ra
Inaayos niya ho ang mga kawayan niya. Ewan ko lang kung saan are agamitin, kung sa bakod baga o sa kulungan ng mga manok. Dahil nga ni ho laging nagkakikilos yan mga kamangyan.
dahil
Ako hindi nyo alam, maga sixty years old na yaan. Pero tingnan nyo naman, mas mukha pa akong matanda sa kanya. Mm-mm. Ay, alam nyo naman ng mga kamangyan, yan si nanay at saka si tatay, sobrang sisipag ho talaga niyang mga yan. Parang alag natin kapag hindi kumilos. Ay, hindi na ho namin napagbawalan. Gawa ng sabi ho nila, yun na daw yung pinakang exercise nila. Ay tama din naman ho, gawa ng syempre nababanat-banat yung kanilang mga buto, napapawisan. Gawa ng syempre hindi naman na nila magagawa yung mga jogging-jogging, mga vertical diyan.
gawan
Yun na lang yung perfect sa kanila na exercise.
o yan
Kaya nga di ho napapansin ko, parang pabata ng pabata yung mga itsura nila. Eh, kilig na kilig naman yung mga yun. Dini naman sa isang tabi ay busy-busy si Kuya Umpong at saka si Ate Shane.
Yun.
Nagatanim-tanim sila din ng mga bulaklak, gayaan. Gawa ng gustong-gusto ko talaga namin yung may makulay din sa paligid ng kubo.
Gawa
Para sa susunod kapag may mga pumunta din, hindi na lang ho doon sa kubo magapapicture, pati na doon sa mga halaman.
Tapos,
Tapos asingilin ho namin, tigsi singkwenta ang isa. Hoy, bakit naman naningil? Ginawang negosyo. Tapos ayun, naikwento ko naman ho sa inyo dati pa mga kamangyan. Yan talaga si Kuya Umpong, bata pa lang kami. Mahilig na talaga siya sa halaman. Ako naman yung tagasira ng halaman.
man.
Hoy, hindi. Pero ayun nga ni tanda ko pa ng mga bata pa kami.
Pero,
Yung paligid naman namin, hindi naman yung sobrang lawak, yung mga pwedeng taniman.
kapag
May mga lupa doon, yung mga may space-space, alagyan niya yun ng halaman.
tas nag
Kapabili din siya kay tatay ng mga paso-paso na mga maliliit.
it
Ataniman niya ho ng cactus yun. Gawa ng uso pa nung dati yung mga cactus-cactus, yung kapag ginawa ka mo ay sobrang sakit. Tapos dati sa sobrang hilig niya nga ni sa halaman, inalagyan-lagyan pa daw niya yun ng mga pataba, ina-sprayan, ganyan. Ang ginawa niya, in-sprayan niya kahit hindi naman niya alam kung ano yung pang-spray na i-spray niya.
yan.
So hindi niya alam, lason pala yun. O, hindi namatay yung mga halaman niya. Tama. Nung okay na nga ni ho, ay di ayan, at kinuha na ho agad ni Nana. Bawari ko'y gutom na gutom na rin kanina pa. Aroy ah. Pagtingin ko nga ni rin ho, din sa inaluto namin na talaba ay okay na rin. Kaya ayan, at nilagay na ho namin sa may lamesa. Para ho tayo ay makakain na.
Para
Ay for the go. O ay kapag garni ho mga kamangyan, alam nyo na yan. Ay kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay tas ang dami pala nag-comment sa akin diyan mga kamangyan, nasabi, ay bakit bagang inapadala mo sa amin ay bahaw? Ay meron kami din yung bagong sinaing. O ay siya, dali na rin ho din eh. Kahit yun ay mainit-init pa. Dalian nyo na, wag na kayong mahiya. Ay makukurot. So yun mga kamangyan, grabe, hindi ko ho talaga in-expect yung lasa. Sobrang sarap. Ay ari kulang na kulang pa. Sa tunay laang ho, kanina tinikman ko talaga yung kinilaw.
pa.
Hindi ko ho nagustuhan yung lasa. Para talaga siyang maiba. Pero din ho kay na kuya, kay na Kim, okay daw naman, masarap daw naman. Pero ako ho ay hindi maartehan, nakain talaga ako ng kinilaw na talaba. Siguro ay yung natikman ko ay medyo iba lang talaga. Advice ko lang din ho mga kamangyan, kapag kayo ho ay magawa ng kinilaw na talaba tapos garne kalalaki, mas maganda ho kung uh, gayat-gayatin ninyo. Gawa ng yun ho, doon sa loob, meron pa siyang mga dumi-dumi, so kailangan nyo yung tagtagin.
Tapos
Tapos pag natikman nyo din siya, parang medyo medyo mapapakunot yung inyong noo. Huy! Tapos so feeling ko masarap din talaga are sa mga sisig, sa mga ginatandian, gawa ng kapag yun ay nagayat-gayat na, pag naluto na, para na rin siyang karne. So yun na mga kamangyan, kung hindi nyo pa ho natatry yung garne, ay naku, itry nyo na ho.
ne.
Masarap po siyang pampapak, tapos ang sarap din niyang pangulam sa kanin. Naku, ay sa susunod ay maulit-ulit kami ng pagkain ng garne, ay for the go. So yun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video. At ako'y makikiagaw muna din ng talaba. Bye-bye, love you. Huy!